Isinusulong ngayon ng Department of Agriculture o DA na magkaroon ng mas marami pang post-harvest facility sa bansa na para sa mga produktong pang-agrikultura upang maiwasan ang pagkasayang ng mga ito, partikular na ang mga palay. Tunghayan ang kabuuan ng balita sa report na ito.
Hindi maitatanggi na isa sa mga idinadaing ng mga nasa sektor ng agrikultura ay kung paano nila mapoprotektahan ang kanilang mga inaani hanggang sa makarating ito sa mga end user o mamimili ng nasa maayos na kalidad. Gayong karamihan sa kanila ay wala namang sapat na pagkukunan ng mga pasilidad kung saan nila ilalagay ang mga naaning palay. Kaya naman isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ng Department of Agriculture o DA ang pagkakaroon ng mas maraming post-harvest facility sa bansa. Sa isang panayam, sinabi ni Agriculture's Undersecretary Asis Perez na ang kakulangan sa post-harvest facility ay nagreresulta ng mababang presyo ng mga produktong agrikultura na naibabalik sa mga magsasaka kahit pa mataas ang farm gate nito.
Una kasi na nakikita namin, marami kasi nabubulok. Marami tayong post-harvest losses. So, naani na natin, na-produce na natin, pero bago makarating sa palengke, siguro mga more than half of it nawawala along the chain eh. And this is because of the inefficient logistics, halimbawa. It can happen na naani mo na, pero yung value biglang bababa. Like pag naulan, nako, magkakalahati yung presyo. Kaya yung mga simpleng mga post-harvest
Idinagdag pa ni Perez na kung magiging sapat ang mga pasilidad kung saan maaaring i-restore ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto, maiiwasan ang pagkabulok ng mga ito.
Kung hindi mo siya mai-store, mabubulok. So pag nabulok yon, magsi-zero ka. So rather sell low than waste everything altogether. Pero kung meron tayong efficient, kunyari, post-harvest system, then you can store it, you can expand what we call the shelf life of your produce. So, at hindi masasayang. At pag dumating siya sa merkado, mas yung presyo, hindi masyado mataas, pero hindi masyado mababa.
Kung isasama lang din daw ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga programa ang pagtatayo ng post-harvest facility ng mga produktong agrikultura, malaking tulong daw ito sa kanilang sektor. Samantala, isa rin daw sa isinusulong ng Kagawaran ng Agrikultura para tumaas ang produksyon ng ating mga magsasaka sa bansa ay ang pagpapalawak ng mga lupang maaaring taniman na may irigasyon at pagsusulong ng modernization sa kanilang sektor. Sa tala daw kasi ng DA, mababa ang mechanization rate ng Pilipinas kung ikukumpara sa ibang mga bansa.
Example, marami tayong lupa na pwedeng lagyan ng irrigation.
Pero meron tayong mga 1.2 million hectares of unirrigated rice land or land. Imagine if we can only irrigate them. So we can now plant rice twice or 2.5 times a year. And not only rice, we can also irrigate more crops. We can plant more. Kasi pag summer, pag wala nang tubig, hindi tayo makapagtanim. So we have to expand and make efficient existing production area. Ganun din sa pangisdaan. Talagang kailangan tayo kunyari, mechanize. Mahalaga talaga yung mechanization. Kasi mababa yung mechanization rate natin sa Pilipinas per hectare. 2.4 horsepower per hectare lang.
Tinitingnan naman ng DA na magamit bilang bahagi ng irigasyon sa mga pananim ng mga magsasaka ang West Philippine Sea at Pacific Side na itinuturing nilang unexplored areas na malaki daw ang maitutulong sa pagpapalakas ng produksyon ng mga farmers. Ang mga lugar din daw na ito ay malaki ang maiaambag sa panahon na kulang ang supply ng tubig sa bansa gaya na lang tuwing tag-init. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.